So, meron tayo ditong beef ng five hundred grams. Dalawang pakete, so dalawang kilo. <laughs> Isang kilo. So, ito ay hihiwain ko lang sa nipis ang gusto ko. Ganyan lang siya kanipis. Nipis sa manipis, hindi rin naman siya makapal. Sikreto talaga natin para mas maging malambot at juicy pa itong ating beef. Kahit ganyan medyo may makakapal ng konti, hindi talaga siya thinly slice. Ay gagamit tayo dito ng ating mahiwagang ingredient. Nang tawag dito ay baking soda. Yes, tama ang inyong narinig. Baking soda. So medyo bubuo siya. Dudurugin na lang natin. So one kilo, kahit mga maglalagay tayo ng mga one teaspoon. Ayan. So ito guys, meron tayo dito ang barbecue marinade, one hundred fifty milliliters, pero medyo nagamit na kaya kalahati na lang yung ating ilalagay. Paminta. <laughs> Dalawang oyster sauce. thirty grams each sachet. At uh, gagamit ako dito ng all-purpose seasoning granules, kalahating pakete lang. At kaunting asukal, mga one tablespoon. Kasi matamis na yung ating barbecue sauce. Okay, so haluin na natin ito. Cornstarch, two tablespoon. Haluin. Diba? Ganyan lang kadali. Kakaiba itong ating uh, ulam pero panigurado napakasarap. So guys, ay imamarinate lang natin ito ng mga at least two hours na nakalagay sa ref. Meron tayo dito dalawang broccoli. Medyo maliliit lang ito ng bahagya. At hihiwain lang natin ito ng pagganire. Diba? Mas madali siyang hiwain kapag ganon. Yan, so medyo naparami na ating mantika. Pero babawasan naman natin yan. Tatanggalin natin. So maglalagay na ako dito ng kaunting tubig. Mga half cup. Half ng ating lemon.
Guys, ay isi-simmer ko lang ng mga ten minutes. Ilalagay ko na rito yung ating broccoli. So again guys ha, marami tayong paraan sa paggawa o sa pagluto ng broccoli. Yung iba binablanch ito or uh, hinihiwalay sa pagluto. Ako kasi nakasanayan ko na na ganitong klaseng luto yung gusto ko. So isi-simmer na natin yan for another five minutes. And now is done our sikreto sa napakasarap, juicy at malambot na beef broccoli. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong klaseng meat ang ginamit natin dito sa ating napakasarap na ulam? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section. Tara na guys, kain po tayo! Ito muna uunahin ko yung broccoli. Kung lutong-luto na ba talaga. Mmm! Mmm! Sarap! Konting asim ng lemon. Partida ha, meron pa ako sipon nito. Ang sarap. Yung ating uh, laman na, oh, ah, lambot. Mmm! Ayun. Mm. Ang laking difference talaga na maitutulong ng ating baking soda sa pagpapalambot ng ating beef. Marami tayong mga benefits. Lumalambot na at tipid pa tayo talaga sa gas. Juicy pa yung pinakaloob nito. Ang sarap, grabe. Tara nyo to guys ha. Mm. Yung kapag pinressure cooker natin yung beef, malambot nga siya pero dry. Yung para siyang naghihibla-hibla na sa sobrang lambot. At the same time, wala, tayo, wala na tayong nangunguya na juiciness dito sa ating beef. So, ayun po guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!